Magandang buhay! Ang ganda nga na naman ng umaga ko at may dumating akong regalo. Charis lang! <laughs> Isa nga sa nagpapasaya sa akin ngayon ay ang pag-open ng parcel at hulaan nyo kung ano nasa loob. Tama po, ito yung treatment na naman ako sa kaibigan kong si Chelsea na busy-busy na ngayon sa pagpapayaman sa ibang planeta. Habang busy nga ang mga anak ko na kumakain ng lunch, yes po, kahapon pa po ito, late upload lang. Naligo na ako at pinutuyo ng 80% lang ang buhok ko. Mas okay kasi itong i-apply kung naligo ka na. Pero shampoo lang ang gagamitin ha. At wag nang magko-conditioner. Then blow dry up to 80%. Shinake ko na kanina tong bottle bago ako mag-apply. At wag nyo akong gagayahin ha, yung pag-apply ko na walang gloves at face mask. Baka kasi may allergy kayo or hindi nyo kaya yung amoy, eh please lang, ako lang ang pasaway. Suklay-suklayin at ibinabad ko na din to ng 30 minutes habang ipinapahinga ko ang nangawit kong leeg. Tiis-tiis lang para sa ikagaganda ng ekonomiya. <laughs> Ano daw? Ano nga ulit yon? <laughs> After 30 minutes, sinet ko na yung plancha at binlow dry ko na din ng level 2 lang para hindi naman masaktan yung anit ko. At nang matuyo na at sa tingin ko ay okay na, i-go na natin ang paghahagod. Hagod to the left, hagod to the right, at hagod na sa tingin ko ay napasadahan ko na nga ang lahat ng strands. At pilit ko nga kinukumbinsi ang sarili ko na hindi ko na nga tatawagin si Aliona. Diyan naman ako magaling, ang mag-experiment. Hi, usapang experiment. Sa experiment nga na yan ng pagkukulay, kaya nga nasira ang buhok ko. Kaya eto ako ngayon, inaalagaan ko na lang sa treatment or Brazilian. Ayan na mga mamshi, ang finished product ng nakatipid na nanay. Tuwang-tuwa na naman ako at gumaan na naman ang ulo ko dahil abot kaya lang naman ang presyo ng treatment. Kung bet nyo din makatipid, link po sa comment section.